Isang experiment ang aming isinagawa para malaman kung ang mga itinuturing mong kaibigan mapatunayan kung talaga bang iyong matatakbuhan.
You're a true friend!
Kasama sa aming mga hinamon ang celebrity at band vocalist na si Kean Cipriano.
Baka unahan natin.
Pagdating sa location, agad nakipag-meeting si Kean sa aming team.
O baka kailangan ko siyang i-text na kailangan mo it siyang
Asap.
Hindi.
pakitawagan na si Darwin ngayon.
Kasi sa kanila meron.
Ang tatawagan ni Kean, ang kanyang best friend mula pagkabata na si Kleggy. Maya-maya pa, tinawagan na ni Kean si Kleggy.
Hello, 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 Chong. Chong, nasa ka? Nasa ka, nasa ka, nasa ka? Nasa ka, nasa ka? May sabit ako, may sabit ako, may sabit ako, Chong. Kailangan ko na cash. Sumabit ako, Chong, napasubo ako. Nahalata, kailangan ko ng ten thousand, Chong. Ha? Ha? Ngayon na, ngayon na, ngayon, Chong, please, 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 please. Text ko si address. Bye, bye, bye.
Makalipas ang tatlumpung minuto, dumating si Kleggy.
O, tagay mo.
Para hindi mapatrobol, nakitagay siya sa makunwari nag-iinuman. Halata naman ang takot ni Kleggy nung may nag-away sa kanyang harapan.
Problema mo?
Babae ka! Pumasok ka sa loob!
Ayoko!
Saan na naman pupunta?
Eh di sa bahay ng nanay ko?
Bahay ba ng nanay mo? Bahay na naman ng lalaki mo?
Bakit ikaw? Saan ka magaling kagabi?
Pumasok ka sa loob!
Ayoko nga!
Pumasok ka sa loob!
Pagod na ako!
Pumasok ka sa loob! Mag-usap tayo sa loob!
Ayoko nga!
Huwag ka babae ka, ha?
Ayoko nga!
Pero hindi pa rin nagpatinag ang best friend ni Kean.
Sa lalaki mo?
Hindi ako pumunta sa lalaki! Wala!
Sino ka? Si Glenn. Ha? Si Glenn. Ay, ikaw ba si Glenn? Eh, pasok na. Ikaw kaya tayo inaantay.
Sino ba kaibigan mo? Nasaan yung pera?
Ilang sandali lang,
You're a true friend!
Pare! Salamat, man. Salamat, man. Love you, Bobby. Biglang ano, sabi, di tatawag ng ganito to eh. Di, di tatawag sa akin ng ganito to. Sabi, matinding problema. So, kaya nanginginig tuhod ko. Bukas pa yung zipper ko. Salamat, Bobby. Sige, Dar, sabi niya, hey, dali mo to. Sabi mo, nasa yung pera. Sabi ko, wala. Sabi ko, Dar, baka ma, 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 paano pa ako hanapin yung pera? Dito, kinabahan ako dito sa mga ano. Sa mga parang goons. Alam mo yung mga... Bakit may mga bouncer dito ganito? Ano ba nakawin ni Kian? Sindikato. <laughs> Ganyan, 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 ganyan. Kasi pagpasok ko sa loob, nakita ko na siya. Tapos nakita ko na siya, parang nagsusugal. So, kami may sabi, dala mo yung pera. Medyo na pa ako, hey, sir. Sabi ko nga, sir. <laughs>